Ang araw ng mabigat ang trapiko sa EDSA, kaya nga napapost sa social media ang isang kongresistang mahigit dalawang oras na ipit sa traffic. At live mula sa EDSA Estrella sa Makati, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith, sa ngayon, kumusta ang traffic ngayon?
Yes, Jiggy, nandito nga tayo ngayon sa EDSA southbound dito sa Estrella sa Makati kung saan matindi nga yung daloy ng trapiko, no? Bukod nga kasi sa Payday Friday, sinabayan pa nga ng rush hour at maulan pa yung panahon. Kaya nga maghanda na, no? Dahil ang biyahe dito sa EDSA mukhang may forever. Maraming motorista ang ipit sa traffic dito sa EDSA. Walang magawa kundi ang magtiis na lang. Ayon sa M M D A, average na nasa three hundred thousand kada araw ang dumaraang sasakyan sa EDSA. Ang dami ng volume ng mga sasakyan ang itinuturong dahilan kaya bumper to bumper ang traffic. Lalo ngayong magbe-ber months na at marami rin ang ginagawang kalsada. Ilang araw nang mabigat ang traffic sa EDSA. Kahapon nga kabilang sa mga naipit si Ormoc Leyte Representative Richard Gomez. Napapost nga siya sa social media na sana raw ay buksan na lang ang EDSA bus lane kapag heavy traffic. Napataas naman dyan ang kilay ng ilang netizens. Ayon sa Department of Transportation, hindi maganda ang suggestion ni Gomez.
It will not solve the problem. Dadagdag lang sa problema. Mm. Pag binuksan ang busway, kahit during rush hours lang, ay mapupuno ang buong kahabaan ng busway, hindi na makakausad ang mga buses.
Kung ayaw raw matraffic, edi huwag magdala ng private na sasakyan kundi sumakay na lang sa EDSA busway. Kasabay niya, nag-abiso ang M M D A at D P W H sa road reblocking. Simula mamayang alas onse ng gabi hanggang sa September two Lunes, alas singko ng madaling araw. May road reblocking sa EDSA southbound, paglabas ng West Avenue papuntang M R T North Avenue Station, EDSA northbound S M North EDSA Annex pa Iglesia ni Cristo, EDSA northbound Quezon Avenue papuntang Philem Footbridge, EDSA southbound Bansalangin Street patungong West Avenue, Commonwealth Avenue southbound Saint Peter Church papuntang Shopwise, EDSA southbound paglabas ng Ayala Tunnel second bus lane, Tandang Sora Sierra Pura Homes, at Roxas Boulevard southbound EDSA flyover third lane sa Parañaque City. Jiggy, pinapayuhan niya ang publiko, no, para nga makaiwas sa traffic. Kung wala namang importanteng lakad, abay manatili na lamang sa kani-kanilang bahay. O kaya naman ay sumakay na lang sa pampublikong transportasyon nang sa ganon, mas makabawas nga sa dami ng mga sasakyan sa kalsada. Jiggy.
Maraming salamat, Faith Del Mundo. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.